Nakikita mo parang hindi ka gumagaling. Nakikita mo parang hindi magkakasundo yung pamilya mo. Kahit nakikita mo parang ang bagal ng pagtaas ng kita ng negosyo mo, ng trabaho mo. So nakikita mo parang napag-iiwanan ka na, wala ka pa rin jowa. Ngalala. Hindi lang yun ang paraan niya. Marami pa. May nilulutong maganda sa atin ng Diyos, ang gagawin ng Diablo, wala, huwag ka maniwala, anak ko, ma-depress ka na, ma-disappoint ka na, ma-discourage ka na, mag-give up ka na, bumigay ka na. Kapag nangyari yon, mai-spoil niya ang magandang plano ng Diyos para sa atin. Do not ever give the devil a chance to do that, to ruin God's beautiful plans in our lives. Huwag nawang dumating yung pagkakataong tayo magrereklamo, pero mapapahiya tayo, malulungkot tayo kapag sinabi sa atin ng ating Panginoon, "Nagkamali ka. Hindi kita pinabayaan. May ginagawa akong paraan, nag-give up ka lang. Sayang."